Hello! Welcome back po sa aking channel, mga kamosang. So, nandito ako para magbigay sa'yo ng some context regarding sa na-approve na po na first batch tsaka second batch ng Pasinaya Pasinaraw na ngayon. So, ngayon, yung naka-receive na from developer ng N O A. So, congratulations, no? First batch, second batch. Congrats po. So, um, ang aantayin nyo na lang po dyan is yung take out po ng unit nyo. So, siguro, um, ang idea ko, based sa na-experience ko at sinabi din po sa akin is two to three weeks, no? So, expect nyo na po yan ng uh, more or less ng second week ng December. So, expected lang naman yun. So, sana hoping na mas maaga pa doon, no? So, para hindi lang ho tayo masyadong ma-excite. <laughs> So, expect nyo na po yan. So, first week o second week po ng December yung take out ng unit nyo. So, clarifications, um, once po na nag-Londox kayo, hindi ho assurance yon na may approval na po kayo from Pag-ibig. Ang kasunod lang po na step o process ng Londox is notice of approval. Pero hindi ho instant yon, mga ma'am, mga sir, mga mosang, mga sis, mga mi, mga mare, mga pare. Hindi instant yon. Ha? After nyo po mag-Londox, magwe-waiting po kayo ng almost a month. Or sabihin na natin depende sa bahay na kukuhanin nyo. Pero mostly po, based sa experience ko, is almost a month po yung inintay ko bago po lumabas ang N O A. So, hindi instant ha. Kapag nag-Londox na kayo, sabihin nyo kinabukasan approve na. Wala hong ganun. So, next lang po natin na process is N O A. So, sana kapag nasabihan na o na-inform na ng employer na may N O A na po kayo, waiting pa rin po tayo ng at least a month or two to three weeks para po sa take out ng mga unit. So, ganun. So, thank you. Then, um, congratulations once again sa inyo. Mga first batch, second batch po ng Pasinaraw, no? So, nakakatuwa dahil um, abot kamay nyo na yung mga bahay na pinangarap nyo. So, yun lamang. Thank you. Tsaka, please like and share for more information para sa mga susunod kong video, updated kayo. Gotcha! Thank you!